Alas kwatro bente sais ng hapon noong July sixteen, nineteen ninety, gumalaw ang Digdig Fault sa bayan ng Rizal sa Nueva Ecija. Ang pagyanig naramdaman sa buong Luzon na nagdulot ng malaking pinsala at pagkamatay na aabot sa one thousand six hundred na mga individual. Ang lungsod ng Baguio, Dagupan at Cabanatuan naramdaman ng bangis ng tinaguriang nineteen ninety Killer Earthquake sa mga nagtumbahang mga gusali. Ang mga imahe ng mga sirang gusali at mga sugatang individual, sariwa pa sa alaala ni Felipe. Aniya, first year college noon sa Christian College of the Philippines sa Cabanatuan City, Nueva Ecija nang tumama ang lindol. Dito, isang daan at limamput apat na mga magulang, guro at estudyante ang nabaon sa pagtama ng lindol.
Ang topic ng prof, ng teacher ay tungkol sa mga lindol sa Pilipinas. Yung tapos, uh, biglang yung lumindol na ngayon, parang nag yung patahip siya, yung hindi pa tagilid, pataas na gano'n. Tapos uh, parang may ugong, ganyan. Kasi lumindol na ng malakas, tapos eh, tumakbo ko. Nasa likod kami nung kaibigan ko.
Pagkatapos ng ilang segundong pag-uga, wala na itong ibang naisip kundi iligtas ang sarili. At hanggang ngayon, hindi nito maiwasang magpanik tuwing lilindol.
Parang lumindol, napapabangon ako, napapasigaw ako, ganun.
Bagamat tatlumpu't limang taon na ang nakakalipas, malaking katanungan kung handa ba ang Cabanatuan sa pagtama muli ng malakas na lindol.
Sa pag-aaral, kahandaan, ay hindi naman po nagpapabaya ang bayan ng Cabanatuan. But yet, of course, hindi po natin kayang sabihin na we are well prepared dahil uh, actually, ang luwang po ng Cabanatuan ay mayroong eighty-nine barangays.
Kaya maliban sa pagpapaigting ng mga earthquake drills at seminars, tinututukan din nila ang mga gusali sa lungsod.
Standard uh, procedure natin, syempre, bago kayo bigyan ng building permit or building, kailangan pong dumaan sa tamang proseso para makasigurado tayo na nasa tama yung ating papatayong gusali.
Pero higit sa lahat, mahalagang maituro ang kahandaan at mga dapat gawin tuwing may lindol sa mga kabataan.
Sila po yung nasa school na hindi na tayo mahihirapan pang pagsama-samahin sila na kaya mas madali sa atin, sa part natin, na turuan dahil andun na sila. So from there, uh, po pwede nilang turuan at after nilang maturuan, pag uwi nila sa bahay, maikwento nila yung ano man yung tinuro natin na awareness na po pwede nilang maipasa sa sarili-sarili nilang pamilya.
Target pa ng Cabanatuan C D R R M O na lalong maituro ang kahandaan sa lindol at iba pang sakuna, hindi lang sa mga paaralan, kundi pati na rin sa mga barangay at mga tanggapan ng pamahalaan. Maliban sa trabaho nila ito, malaking tulong din daw ito sa pagsagip ng buhay. Bea Manuel, R N G News.